Okay, so we're here in Rinascente.
One day in your life.
Nandito na kami sa tapat ng Rinascente. Ang Rinascente <laughs> is parang luxury department store, di ba?
Oh, try na ulit natin. Yes.
Yung parang ano to sa Pilipinas, Rustans. Naalala ko tuloy yung Rustans nung bata ako. Anyway, ito nga, ito yung Rinascente.
Hindi ko alam yun.
Hindi ka ba nagro-Rustans?
Hindi.
Tara.
Never been.
Tingnan natin kung meron silang panlagay sa napapanot na buhok. <laughs> Dito ngayon sa likod ko, eh, tapos sinasabi ko nga sa kanila. Dito naman tayo ngayon sa Luini Panzerotto dahil napapaibig kami sa Panzerotto ni Mark. Yeah. Masarap kasi yung ano dito, yung pag may mga tourist dito na dumarating, yung Panzerotto talaga na very famous dito sa Milan is dito talaga. Kita nyo naman guys ang pila kung gaano kahaba, mahaba. Nasa pila kami. Kasi kung hindi, hindi kami makakabili. Just mura lang, no?
Oo. Tapos matagal, ever since matagal na to eh.
Since 19 ano ba to?
19 forgotten na ata to.
Oo nga, tingnan natin mamaya kung ano-ano na to, 19.
<laughs>
Pero ito, mahaba talaga ang pila guys. Talaga kasi, look, kung nasa pila kami, nasa dulo kami ng pila. Tapos doon sa after namin, ang dami pa, mas marami pang tao sa likod namin. Grabe.
Humaba na.
Ang bibilihin lang namin sa Rinascente eh yung, anong tawag doon? Yung panlagay sa buhok. Diyos ko, napabili na naman ako ng ano, ng bag na naman. Diyos ko po, wala nang katapos ang bag.
Ay, magagamit naman.
Diyos ko, sana, mabilis naman yung pila.
Mabilis na.
Buti naman. Pero yung pila sobrang haba sa likod ko. Grabe. Ayan oh. Ito, dalawang tubig. Tapos bumili kami ng dalawang panzerotto.
Tigta dalawa, hindi lang dalawa.
Tigda dalawa pala kami <laughs> panzerotto.
So,
Tanggalin nga natin yung shades kasi Ayan.
Yan lang. Patong din natin.
Ito yung ano sinasabi ko sa yung panzerotto from Luini. Look. Ay, wala. Ayun, di ba? Ito siya. Ito yung famous famous to dito, guys.
Yung parang sa atin eh, empanada. Empanada.
Empanada pero ang palaman is mozzarella at saka
Tomato.
tomato.
Dahil kasi dito yung mga foods kasi, mga foodie is very, very simple lang. Very simple.
Yung kagandahan dito sa ano talaga sa Milan, no? Kahit hindi ka kumain sa ano, sa loob ng restaurant, kahit nandito ka lang sa labas, parang ano din, culture din naman na tambay-tambay, ganyan, ganyan.
Ito pinaka street food nila, yung ganito.
Ganito siya, oh. Di ba parang empanada?
Sa atin eh, ang street food eh, kwek-kwek, <laughs> balot, fishball. Ito pinaka street food nila, which is parang street food na siya, pero parang lunch na rin siya, hindi yung pang merienda eh.
Actually, lunch ko to kaya <laughs> masarap. Pero masarap siya pag mainit.
Yung man try, may sibuyas.
Ba't di ka kumuha ng isang pang ganyan? Nagmamadali kasi si ate.
Eh, madalian sila. La, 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 puro sibuyas. <laughs>
Hindi alam. Nakakabusog talaga yung dalawang ano, no? Dalawang panzerotto.
Dahil kasi 'di ba, alam nyo naman, ang prito is kahit hindi healthy, kahit paikot-ikutin natin, ang prito is masarap.
<laughs> Yes.
'Di ba?
Maglalakad na ulit tayo. Kasi busog na, lakad na ulit.
Lakad. Sa paglakbay ng ating buhay, charot.
<laughs> Tara, lakad tayo. Ay, nako, Diyos ko, busog na busog ako.
<laughs>
Hindi ako makalakad ng ayos. <laughs> Bakit pag busog, ano, mas gusto mong matulog, no? Gano'n din ba kayo? Pag busog, gusto niyo matulog.
Baboy.
<laughs> Pag baboy, gano'n.
Tapos kumain, tulog.
Pagkatapos kumain, tulog na.
Tulog ka agad, tulog, tulog.
Buti na lang meron tayong ano, filter galore sa ating <laughs> camera na kahit na nakatutok sa atin yung araw, di ba? Hindi masyadong majinit de Belen yung ating ano, ating mga muka.
Yung mukha lang.
Ayun na nga.
Mahal, parang gusto ko itry yung kwan, yung vegan hotdog dun. Kahit busog na.
<laughs> Kakakain lang natin, ha.
Eh, curious lang. Malay mo, makukuha ko din yung recipe nun.
Grabe, Diyos ko, naaamoy ko pa lang yung ano. Naamoy ko pa lang, sobrang sarap ng amoy.
Siamo vegetariani e più di una volta.
Ito, tatry natin.
Più di una volta
First time, for the first time, tatry natin tong ano.
lo vediamo, però
Hotdog. <laughs> Hotdog nila. Yung hotdog ni Kuya, try mo, mahal. <laughs> Pero yung amoy, ano mo yung amoy pa lang ng ano, yung naamoy ko, para kung naamoy ng totoong hotdog na karne, no?
amoy karne na talaga yung amoy.
Oo, no? Diyos ko, grabe na.
Parang napapakuan ka na. Napapatakam na.
Grabe yung food trip namin today. Nag-enjoy ka sa food trip natin <laughs> today.
Yes. Ano gusto mo? May mayonnaise.
Parang gusto ko yung may mayonnaise. <laughs> May mayonnaise ketchup at saka, yun lang.
Mayonnaise, ketchup.
Mayonnaise, ketchup, mayonnaise. Let them see. Oh.
Parang tunay din, no? Pati yung kwan niya, oh.
Oh.
Yung mukha niya, oh.
Ang sarap.
Hindi rin lang ikaw ang dahilan. Pipiliin bang umiwas ng hindi na masaktan?
Kung hindi ikaw ay sino pa ba ang luluha sa umaga para sa ating dalawa?
Bumibitaw.
Yung sausage niya, masarap. Hindi naman talaga totally lasang karne, pero yung kasi yung aroma linagay niya, yung parang lasang grilled. Yung pero yun, hindi naman siya yung lasang karneng-karne. Yun. Diba? Yeah.
Sarap. Puputok na yung ano ko, tiyan ko sa kain. Kumain na ng kumain na ng kumain na ng kumain. Grabe.
Yeah. Yeah. Baso kutsara.
Bang, bang, bang. Solve ka ba sa kinain <laughs> natin ngayong araw na to?
Solve na solve na solve.
Grabe naman kasi yung kinain natin, mahal.
Sino bang hindi masosolve dun, no? Sa dami ng kinain?
Diyos ko. Nakadami tayo ng kain today.
Food trip.
Food trip, Diyos ko.
Hindi mo pala sinabi na kwan pala. Food trip <laughs> vlog pala ngayon.
Panga food trip vlog pala today.
Pero masarap in fairness ha. Masarap yung hotdog na vegan.
Oh, tsaka yung sausage ang gusto na gustuhan ko yung sausage. At hindi ba talaga natin pwedeng tanungin kung saan niya yung binibili?
Abay, sino ba namang kwan na? Eh, kahit sinong nagbebenta, eh, sasabihin ba sa'yo lahat ng sekreto nila?
Malay mo sabihin.
Diba?
Sasabihin sa'yo, ako ang gumagawa niya, ano.
Ay, sa kanya tayo bibili.
Ah, Diyos ko po. Diyos ko po. Masakit. Bakit kayo mga tindera, sinasabi nyo lahat kung paano nyo ginagawa lahat ng ginagawa ang kanya, recipe? Di ba hindi?
Siyempre, hindi naman talaga sasabihin nila yun.
Oo. Ganun lang, yo.
Ay, nako. Sayang no, sarap no.
Oh.
Busog na busog ako.
Kaya ako magkakape. Para makaihi na rin. <laughs>